Yun, inang.
So, pupunta tayo guys sa ano, Keyhole. Malapit lang siya. Yan. So, baka malakas yung hangin sa ano natin sa audio kasi wala tayong mic cover. Windscreen. Oh, di ba? So, ayan guys, dito na tayo sa Keyhole. Sobrang lakas ng hangin. Ayan. Makikita nyo yung tali dyan. Hanggang dyan lang kayo kasi hindi kayo pwede lumapit doon dahil ano, may mga bato na nahuhulog. Dyan na magsisita sa inyo pag ano na kayo, lumagpas. <laughs> Ganda ng view. Oh. Ganda ng view guys, oh. Lakas ng hangin. Oh yeah. Swimming pool with beach view. Stig now.
Ano?
Taniman ng mais.
Sila may
<sighs> So, ang mas maganda pa dito guys sa fairways, ah, uh, maraming shuttle na dumadaan. Pwede kang pumara din. Uh, maraming guard na nakakalat lang dyan sa ano. Pwede kang mag-ask ng help or something na may itatanong ka. Mas mabilis lang yung access guys. Yan. <laughs> Si hi si Stephanie.
Ha?
Hi. Hi lang daw. <laughs> Pati yung hindi niya kakilala, hi. <laughs> Hi lang ng hi step. Bino. So maganda lang guys, mag-try nyo mag ano, walk na lang. Galing doon sa may beach area nila, sa may swimming pool area. Maganda yung ano kasi sit up ng landscape, building. Ano nga?
Shuttle.
Marami namang shuttle na dumadaan. Pero mas, mas ginusto namin na paglakad na lang, sightseeing.
Para may, may picture din. Sorry.
Oo. <laughs> Tumitingin nga yung mga ano eh, mga driver ng mga shuttle, bakit naglalakad kami. Kami lang naglalakad oh.
<laughs> Alam talaga bakit nila.
Oh. <laughs> Para tipid sila gasolina. <laughs> Joke. Gusto lang namin i-explore guys yung fairways. Oh, di ba? Mga rooms yan. Tapos kung gusto niyo ng buko, akyat lang kayo rito. Daming nyog. Ang tanong dyan kung papayagan kayo. <laughs> Daming guard dyan magsita sa inyo. Yan. So punta pa kami doon sa may next na swimming pool.
Bella Maria.
Villa Maria. Oh, di ba? Only shuttle guys ang fairways. Sana all.
Linisin.
Stephanie ayaw mag, ano, ayaw mag-walk. Gusto up lang, up. Oh, mabigat na siya eh. Nasa thirteen kilos na siya eh. Oh, buhatin mo ng mga kalahating oras yan. Ako, masakit din sa braso. Yan, naglilinis na yung mga housekeeping. Check out time na. Mamaya-maya, mga alas, alas dose check out time guys. Dami shuttle dito. Oh, at ang astig pa dito sa Fairways guys. Dami lang trash can sa ano, gilid ng kalsada nila.
Swimming pool.
Ano yun madam? Exam.
Wala po.
<laughs> Exam. Oh, swimming pool. Oh.
Ito nga maghubad ng damit.
Oh.